Hello everyone! Welcome to my channel. This is Viola zero five. Ngayon, mag magpi-prepare ako ng fruit shake. Kasi tama-tama, sobrang init ngayon. Ibang klase ang init. Napakalagkit sa katawan. So, gagawa ako ng fruit shake. Ano lang to, saging at isang saging kasi ako lang naman ang iinom. Isang saging at saka dalawang, dalawang peach. So, ayan, itong ating gagawin na fruit shake. And then, ito yung blender. Tata na natin. So, ito na natin yung peach. So, hiwain natin para pag-blend natin. Hiwain natin ng maliliit para madali siyang mag-blend. At ilagay natin dito sa blender. Tapos, balat-balatan natin yung saging. Isang saging lang. Kaya putulin natin para madali siyang madurog. Ayan. Tapos, ang ilalagay natin dito, hindi gatas, kundi itong green na Yakult. Kasi ito, hindi gaanong matamis. Tsaka hindi natin kailangan maglagay, mag-add ng sugar. Kasi yung banana at saka yung peach is malamig na. So, ilagay na natin tong, ilagay na natin itong Yakult. Isang Yakult lang kasi ako lang naman ang iinom. Tapos, lagyan natin yung ice. Konting, konting ice lang. Kasi ayoko, hindi ako nag, hindi ako gaano sa umiinom ng masyadong malamig. I-start na natin i-blend. So, ayan, smooth, smoothie na siya. So, ilagay na natin sa baso. Ayan. So, smoothie na siya. Sakto ito kasi masyadong malamig. Ayan. Kaysa yung, kaysa bibili tayo ng mga juice, hindi natin alam yung mga ginagawa na bibili natin, sobra-sobrang tamis. So, alam mo naman, pagka sobrang matamis, delikado ang sa isang tao. So, kailangan para mas healthy yung makain natin, tayo na lang gagawa ng iinumin natin para sigurado. Ito, ma- makakales pa ng ano to, ng cholesterol, mga wala pang trans fat ito na maiinom natin. Para, kasi kailangan natin yan sa katawan natin, maging healthy para malakas sa trabaho. So, tikman na natin.
Sobra, sobrang sarap. Sakto lang siyang matamis. Kasi yung saging, hinog na hinog na yung saging. So, matamis na siya. So, kaya hindi na natin kailangan ng, ng mag-add pa ng sugar. Yan. Mas masarap ito, masustansya kaysa yung bibili tayo ng mga palamig, mga juice din sa labas. Kasi yung mga nabibili nating mga juice din sa labas, may mga fructose na yon, ang daming, ang daming nai-add na fructose. So, kaya kailangan natin ingatan natin yung ating kalusugan para healthy. Yan. Yan. Thank you for watching, guys. Salamat sa panonood. Bye-bye.